Kabanata 109. Kilala ko kung sino. May magnanakaw sa klase natin, si Liam ay may nagtatakang ekspresyon sa kanyang mukha pagkatapos marinig ang sinabi ng kanyang kaklase. Okay, okay. Hindi to isang bagay na kaya kong ipaliwanag sa iyo loob lang ng ilang pangungusap. Masyadong komplikado. Basta't bumalik na lang kayo nina Ryan at Cyrus ngayon mismo. Narito na ang lahat maliban sa inyong tatlo, ang boses sa kabilang linya ay tila nagmamadali at nababalisa. Sige, naintindihan namin. Pabalik na kami. Mabilis na sumagot si Liam at pinatay ang telepono. Naramdaman niya na wala siguro sa mood ang kaklase niya na lokohin siya at kaya kung ano man ang nangyari ay siguradong seryoso. Liam, ano nang nangyayari? Nang mapansin ang pagbabago ng ekspresyon ni Liam pagkatapos sagutin ang tawag, napatanong si Jade nang may nagtatakang ekspresyon sa kanyang mukha.
Jade, Michelle, may nangyari sa klase namin kaya kailangan na naming tatlo na bumalik sa klase. Pwedeng maghanap muna kayo ng matatambayan sa paligid habang inaasikaso namin ang problema. Marahang paliwanag ni Liam, umaasa na maiintindihan ng mga babae ang biglaang pagbabago ng kanilang plano.
Mahalaga ba yan? Kung hindi, wag na kayong umalis, wag muna kasi naghirap kami ni Michelle na pumunta rito. Si Jade ay mukhang lubos na nag-aatubili na hayaan sina Liam na umalis kaya nagreklamo siya ng nakasimangot. Parang mahalaga, eh, Jade. Babalik din kami pagkatapos. Malungkot na sabi ni Liam. Siya rin ay nag-aalinlangan na umalis. Oh, sige. Tumango si Jade. Tara na, sabi ni Liam kay Ryan pagkatapos ay agad na lumingon sa labasan ng restaurant. Liam, may problema ba? Kababayad lamang ni Cyrus para lang bumalik upang makita sina Liam at Ryan na naghahandang umalis agad. Cyrus, mukhang may magnanakaw sa klase natin. Ang lahat sa klase ay nakabalik na sa college at tinawagan ako ni Oworji lang para pabalik tayong tatlo, nagmamadaling paliwanag ni Liam na babalisang umalis.
May magnanakaw. Nang marinig ang paliwanag ni Liam.
Isang nagtatakang ekspresyon ang lumitaw sa mukha ni ang usapan na ito na pag-usapan ng kanilang mga kaklase kaninang umaga at pagdating ng tanghali. Kilala na nila ang magnanakaw, masyado namang nagkataon. Bago pa man mapag-isipan ni Cyrus ang nangyayari, hinayla na siya ni Liam palabas ng restaurant sa pagmamadali. Cyrus, pagdating natin sa lecture hall mamaya, sigurado ikaw ang ituturo nila.
Gagawin ka nilang prime suspect, pero wag kang mag-alala. Kami ni Ryan ang magiging alibi mo dahil kasama mo lang kami kanina pa. Hindi mo magagawang magnakaw. Pinigilan ni Liam na sabihin ito noong sina Michelle at Jade ay kasama pa nila, at naghintay siya hanggang sa makalabas na sila ng restaurant para sabihin ito kay Cyrus. Oo nga, pwede rin akong maging witness mo. Determinadong sabi ni Ryan kay Cyrus. Nang marinig ang sinabi ng dalawa niyang kaibigan, napangisi lamang si Cyrus sa kanila nang walang sinasabi. Sa kabilang banda, sa sandaling makita ni Jade na wala na sina Liam, tumingin siya kay Michelle at pabulong na tinanong, "Michelle, seryoso ka ba sa paghahabol mo kay Cyrus? Gusto mo talagang makasama ang taong yon?" Oo, tumango si Michelle. Kung ako ang tatanungin, nakakahiya kung magiging kasintahan mo si Cyrus para lang kay Asher. May mas nararapat pa sa'yo kaysa sa talunang si Cyrus na yon. Hindi mo ba narinig ang sinabi tungkol sa kanya ng ex-girlfriend niya, isa siyang tarantado, at isa pang atgo, nakakadiril, sabi ni Jade nang may nakakunot na mga kilay. Hindi ko naman plano na makasama siya habang buhay. Anong pinag-aalala mo? Sagot ni Michelle nang may ngiti sa kanyang isip batang kaibigan. Well, wala ka rin namang masyadong makukuha mula sa kanya at saka, ang gagang yun ay tinanggihan ka sa harap ng lahat ngayon lang. Hindi ko talaga maintindihan. Anong karapatan ang mayroon siya para tanggihan ka? Sana ay tumingin naman siya sa sarili niya minsan. Si Jade ay halatang nagagalit pa rin sa nangyari kanina. Huwag kang mag-alala, makukuha ko rin siya agad. May kumpiyansang sabi ni Michelle. Oo nga. Michelle, ang ganda-ganda mo, walang lalaki ang may kayang tiisin kap, tumango si Jade nang may ngisi sa kanyang mukha. Samantala, sina Cyrus, Liam, at Ryan ay nakabalik na sa lecture hall. Ang lahat ay nakaupo na sa kanilang mga upuan.
Isang middle-aged man na may suot na J-time na damit ang nakatayo sa podium sa harap ng klase, nakatingin ng masama sa mga estudyante ng may matigas na ekspresyon sa kanyang mukha.
Hindi mapigilan ni Cyrus na matuliro sa sandaling masulyapan niya ang middle-aged na lalaki. Ang lalaking iyon ay Benedict Finch, ang Director of Academic Affairs for Freshmen sa Laguna University. Kahit na hindi masyadong nakikita ni Cyrus ang taong ito, alam niya na si Benedict ay isang tao na walang magandang binabalak.
Pinagsamantalahan niya ang koneksyon niya bilang pamangkin ng Harolding Laguna University upang makapasok sa posisyon niya.
At madalas niya nang kinakawawa ang mga tao sa institusyon sa pamamagitan ng pang-aabuso sa kanyang kapangyarihan.
Ang mga estudyante na kumakampi sa kanila ay kayang makatakas sa kanilang mga krimen ng hindi napaparusahan, ngunit kung ang isang ordinaryong estudyante ay magkakamali, matindi ang kanilang kaparusa.
Ang isang maliit na pagkakamali ay mabubugbog ang isang estudyante, habang ang mas malaking pagkakamali ay isang direktang pagpapatalsik mula sa eskwela. Dagdag pa roon, si Benedict ay may reputasyon na madalas siyang nanghaharas ng mga estudyante kaya siya ay lubos na kinamumuhian sa eskwela. Maraming estudyante ang galit sa kanya ngunit walang lakas ng loob na labanan siya. Anong nagawa niyo dyan sa pinto? Pumasok na kayo sa classroom, huwag niyong aksayahin ang oras ko nang mapansin ang pagdating ng tatlong mga binata. Tumingin ng masama sa kanila si Benedict at sinigawan sila.
Nag-alinlangan ng sandali si Cyrus bago dali-daling pumasok ng lecture hall.
Ang lahat ng mga estudyante sa klase niyo ay narito ngayon, hindi ba?
Pagkatapos umupo ni na Cyrus, muling lumakas ang boses ni Benedict. Ang lahat ay narito na, sir. Ang class president, San ay sumigaw sa isang mahinang boses.
Ang kanyang mga mata ay namumula na, at ang kanyang boses ay nauutal.
Malinaw naman na siya ay kanina pa umiyak.
Ann, pwede bang ipaliwanag mo ang sitwasyon, sabi ni Benedict kay Ann. Sir, ito po ang nangyari.
Nangolekta ako ng class fees para sa klase namin ngayong umaga, $200 mula sa bawat estudyante, apat na po ang dami ng mga estudyante rito, kaya nakakolekta ako ng nagkakatumbas na $8,000. Bago mag-gym class.
Nag-aalala ako na baka mawala ko ang pera kung dadalhin ko yun doon kaya iniwan ko muna ang mga yon sa bag ko.
Pagkatapos ng gym, tumakbo ako pabalik sa lecture hall at nalaman kong wala na ang pera doon. Umiyak si Ann sa harap ni Benedict.
Anong problema mo? Hindi ba't naglagay pa ako ng notice sa bulletin board sa labas ng college ngayong araw? Binabalaan na ang lahat na may magnanakaw sa eskwela natin at dapat maging maingat kayo sa mga gamit nyo, at heto ka ngayon, nawalan agad ng pera. Sabihin mo sa akin, may utak ka ba? Sigaw ni Benedict. Na para bang hindi siya makapaniwala sa kanyang mga narinig. Hindi. Hindi ko sinasadyang mangyari to, agad na umiyak si Ann sa mga sinabi ng director. Tama na yan, may magagawa pa ba ang pag-iyak mo? Mababalik ba niya ng pera mo? Subukan mo na lang maghanap ng clues.
Kung kaya mong mabalik ang pera, hindi ka magiging responsable na problema nata. Gayunpaman, kung hindi mo mahahanap ang pera, kailangan mong pag-usapan ang problema na kasama ang mga estudyante sa klase at tingnan nyo kung kaya mo na bayaran ulit mag-isa ang lahat ng class fees. O kung papayag ang magkaklase mo na magbayad ulit ng class fees. Ang pag-uugali ni Benedict ay tila walang pakialam sa nangyayari at halata namang mas gusto niyang hayaan lang ang nangyayari na ito. Ang pagnanakaw sa school na iyon ay matagal nang nangyayari at hindi lang naghihirap ang school na tapusin ang problema sa panghuhuli ng magnanakaw. Nang marinig ang suhestyon ni Benedict, ang klase ay nagsimulang magbulungan. Ang karamihan sa mga estudyante ay ordinaryong mga tao lamang, malayo sa pagiging mayaman. Ang dalagang daang dolyar ay hindi masyadong marami para sa kanila. Ngunit kung magbabayad silang muli ng ganoon, talagang hindi sila matutuwa. Gayunpaman, kung sasagutin ni Ann ang bayad ng class fees ng mag-isa, masyado yung malaki para sa babae. Pinapanood ang walang magawang ekspresyon sa mukha ni Ann, nag-alinlangan si Cyrus ng sandali. At naisip na kung talagang nawala ni Ann ang pera, hahanap siya ng pagkakataon na pahiramin ang babae ng pera para makatulong.
Ang $8,000 ay masyadong malaki para sa isang ordinaryong estudyante, pero para kay Cyrus, iyon ay barya lamang.
Sir, sa sandaling iyon, biglang tumayo si Mark at sumigaw. May problema ba? Tumingin si Benedict kay Mark at sumagot sa isang malalim na boses. Sir, kilala ko kung sino ang nagnakaw ng pera, pagpapatuloy ni Mark. Nang marinig iyon, ang lahat ng nasa klase ay agad na patanjin sa kanya direksyon ng may nagtatakang ekspresyon sa kanilang mga mukha. Kabanata 110. Payag ka bang kapkapan ka? Nagkagulo ang buong klase dahil sa mga sinabi ni Mark, lahat lumingon at tumingin sa kanya. Sumulyap si Mark kay Cyrus, tinitigan siya habang nakatingin. Cyrus de la Cruz, tingnan natin kung makakapagyabang ka pa ngayon. Babawian kita sa lahat ng katarantaduhan ginawa mo. Sinabi mo bang kilala mo kung sino ang magnanakaw? Nagdalawang isip muna si Benedict bago tanungin si Mark, tinitigan niya ito. Oo, kilala ko, tumango si Mark, sunod ay tinuro niya si Cyrus at nakusahan siya. Ang nagnakaw ng pera ay si Cyrus de la Cruz. Cyrus de la Cruz, hindi mapigilan ni Benedict ang sarili niyang magulat. Lahat ng mga estudyante ngayon ay nakatingin na kay Cyrus, pagkatapos nilang tumingin, nagbulungan na sila.
Sa totoo lang, si Cyrus talaga ang pinaghihinalaan nila, ngunit hindi ito sinasabi sa iba dahil walang makakapagbigay ng ebidensya na si Cyrus nang talaga ang magnanakaw. Mark, ano yung pinagsasasabi mo? Anong ang patunay mo na si Cyrus nga ang magnanakaw? Tumayo si Liam at galit na pinagtanggol ang kanyang kaibigan. Tama. Anong ebidensya mo? Kasama namin si Cyrus buong oras na yon at hindi siya umalis sa tabi namin. Susuportahan namin siya dahil hindi siya ang magnanakaw. Pati si Ryan ay tumayo na rin at galit na sinigawan si Mark. Mapapatunayan niyo rin bang dalawa na kasama niyo si Cyrus sa buong oras na yon? Tinitigang mabuti ni Mark sina Ryan at Liam. Kaya kung patunayan yan, sigaw ni Liam. Ako rin, papatunayan ko, agad ding tumango si Ryan. Hey, ano naman kung susuportahan niyo siya? Ngumisi si Mark. Tinitigan ni Cyrus si Mark at napagtanto niya na mayroong ibang tinutukoy si Mark bukod sa nawawalang pera nang makita niya itong nakangisi. Click, clack, click. Sa sandaling iyon, ang tunog ng high heels sa sahig ay maririnig sa buong hallway sa labas ng klase. Pagkarinig nito, lahat ng tao sa loob ay napatingin sa pinto. Parating na si MS. Isidro. Parating na si MS. Isidro. Pagkadating ni Sheila, lahat ng mga estudyante ay nagsimula ng magbulungan at magsalita ng mahina. Nagpunta si Sheila sa tabi ni Benedict at bahagyang ngumiti, sabay sabi, Mr. Finch, pasensya na at naabala ko pa kayo para magpunta rito dahil lang sa ganito kalit na problema. It's okay, bilang director ng Academic Affairs, parte ito ng aking mga responsibilidad. Humarap si Benedict sa maganda at sexy na si Sheila, sinuri niya ito gamit ang kanyang mga mata, mula ulo hanggang paa na para bang nanghihingi siya sa isang masarap na pagkain. Kita ang maruming ekspresyon sa kanyang muka, siya ay nakatingin sa mga dibdib ni Sheila. Siyempre, napapansin ni Sheila lahat ng ginagawa niya pero wala siyang sinabi tungkol dito. Dahil alam ng lahat ng nasa Laguna University na bastos si Benedict, at minsan na niyang pinormahan si Sheila para sa masamang intensyon niya pero hindi niya ito pinapansin. Mark, inakusahan mo si Cyrus na magnanakaw. Mayroon ka bang ebidensyang magpapatunay ng mga sinabi mo? Hinarap ni Sheila si Mark at mariin itong itinanong kahit na pinaghihinalaan ng halos lahat ng mga estudyante sa klase si Cyrus, naniniwala pa rin si Sheila na hindi magagawa ito ni Cyrus. MS. Isidro, hindi ko pagbibintangan si Cyrus para sa mga bagay na hindi niya ginawa. Mayroon ng dahil para masabing siya nga ang nagnakaw ng mga class fees, sambit ni Mark, buo ang kanyang loob. Pagtapos niyang sabihin ito, tumingin siya sa buong klase at sinabing, ito ang araw para magbayad kami, kaya naman, naisip ko na tanging ang mga estudyante lang dito sa klase na to ang makakaalam.
Kaya naman, dito lang din sa klase na ito magmumula ang mananakaw. Tumango ang mga study auntie, sumasang-ayon sa paliwanag ni Mark. Mukhang may batayan naman talaga ang dahilan ni Mark. Nang makita ni Mark na sinusuportahan din siya ng mga kaklase niya, lalo pang nadagdagan ang confidence niya, kita ang kay abangan sa kanyang ekspresyon. Nagpatuloy pa siyang magpaliwanag. Sinabi ni Serana na bago mag-gym class, nandoon pa yung pera pero nawala na lang bigla noong matapos yung klase. Kaya naiisip ko na, baka ninakaw yung pera habang nagkaklase kami. Walang emosyong nakatitig si Cyrus kay Mark, akala niya na hindi makakagawa ng ganitong kwento pa si Mark sa na mayroon siya. Kung ano man ang mga dahilang sinasabi ni Mark ngayon, mukhang may nag-udyok o nagturo sa kanya ng mga ito. Kaya, sino nga ba? Sino ang mastermind sa likod ng mga bintang ni Mark sa kanya? Halata naman kung sino. Base sa dalawang dahilan na sinabi ko. Malaki ang tsansa na si Cyrus nga talaga ang nagnakaw dahil siya lang naman ang tanging studyante mula sa klase namin na bumalik sa lecture hall sa gitna ng gym class. Kalmadong ipinaliwanag ni Mark ang speech na binigay sa kanin ni Kai. Nang marinig ng mga studyante ang kanyang mga paliwanag, sabay-sabay silang tumango, naniniwala sila sa mga batayang sinabi ni Mark. Ngayon, humarap si Sheila kay Cyrus, kita ang pagdududa sa loob ng kanyang mga magagandang mata. Talaga bang si Cyrus ang magnanakaw? Masyadong bang malaking tiwala ko sa binatang ito? Palihim siyang bumantong hininga. MS. Isidro, Mr. Finch, sa tingin ko dapat natin siyang kapkapan, makikita nating nasa kanya nga ang mga class fees. Pasiga na iginiit ni Mark ito. Tama, kapkapan natin si Cyrus. Bumalik siya sa lecture hall nung nasa gym class tayo. Si Cyrus nga siguro ang nagnakaw. Sunod-sunod na pinagbintangan ng mga studyante si Cyrus. Cyrus, may gusto ka bang sabihin para ipagtanggol ang sarili mo? Nagdalawang isip si Sheila bago tumingin kay Cyrus. Marahang tumayo si Cyrus at kalmadong sumagot, may batayan nga ang mga sinabi ni Mark. Pero may nakakalimutan siyang isang bagay. Bumalik nga ako sa lecture hall nung gym class namin pero si Mark, siya mismo ang huling taong umalis mula sa lecture hall. Nakita niyong lahat yon. Late pumasok si Mark sa gym class natin ngayong araw kaya baka siya ang nagnakaw at ako lang pinagbibintangan niya, kaya nga. Kung gagamitin natin ang pinagbasehan ni Mark, siya mismo ay pwede ring suspect. Tama si Cyrus. Late nga si Mark pumasok sa gym class ngayong araw. Dali-daling sinuportahan nina Liam at Ryan ang kanilang kaibigan. Subalit, nang marinig nila ang depensa ni Cyrus, ngumisi lang si Mark. Bukod sa hindi mo siya makikitaan ng kahit anong pagkakaba, hindi man lamang siya nagbigay ng paliwanag sa mga sinabi ni Cyrus. Sa halip ay humarap siya kay Benedict at malakas na sinabi, Mr.
Finch, dahil pinaghihinalaan namin ni Cyrus ang isa't isa, bakit hindi na lang ikaw ang magdesisyon? Kapkapan mo kaming dalawa. Hindi ako umalis ng school premises pagtapos ng gym class namin. Alam to ni Kai at ng mga kaibigan ko. Kabilang banda, sina Liam at Ryan naman ang magpapatunay na hindi umalis si Cyrus sa tabi nila. Kaya naman kung mayroong isa sa amin na nagnakaw ng class fees, malamang ay nasa amin pa rin nagpera. Tama, kapkapan dapat sila. Kapkapan nyo. Nagsigawan ng mga estudyante, nais nilang kapkapan ang dalawa agad nang marinig nila ang sinabi ni Mark. Sa isang banda, si Cyrus ay nakatitig lang kay Mark, naguguluhan siya sa kanya. Hindi niya maintindihan kung bakit pinipilit ni Mark na magkaroon ng kapkapan at bakit naniniwala siya na si Cyrus talaga ang nagnakaw. Cyrus, payag ka bang kapkapan ka? Nagdadalawang isip si Sheila habang tinatanong si Cyrus pagtapos niyang magsalita, tumingin kay Cyrus ang lahat ng mga estudyante. May kakaibang ngiti sa mukha ni Kai. Kung hindi papayag si Kai na makapkapan, tiyak na lalo siyang paghihinalaan ng lahat ng mga estudyante bilang magnanakaw. Sa kabilang banda, kung papayag naman siya, baka sumang-ayon lang siya sa kung anuman ang mga plinano nilang dalawa upang pagbintangan siya sa bagay na hindi naman niya ginawa. Sumasang-ayon ang lahat ng mga pangyayari plano ni Kai.